What's up mga kajankers? Welcome back sa aking YouTube channel. Kung bago lang po kayo dito sa aking channel, ako po ang inyong kajankers na si Erwin at welcome po dito sa Kajunkers Vlog, ang istorya ng isang junk shop owner dito sa Pilipinas. And today's video mga kajankers, magandang hapon sa inyo sa mga panig ng mundo. Ang araw po ngayon ay Wednesday, July 3 na po at ang oras na ay 3:08 na ng hapon mga kajankers. So mga kajankers, nandito ngayon ako sa junk shop namin mga kajankers dahil ilang araw na po ako hindi nakapagbiyahe ng Joyride dahil yung motor ay nasa paggawaan po ng Honda. So ngayon nandito ako sa junk shop para maghanap-hanap ng mga kalakal na pwede maibenta para sa mga susunod na araw o pwede matastas, no? So yun, at gumawa ako ng video for today dahil may mga nagtatanong at may nagko-comment sa aking video na magkano na ang price update ng presyo ng plastic sibak sa aking nirerektahan. So ibibigay ko yan dito sa video na to mga kajankers. Pero ito na po mga kajankers ang huling pag-update ko ng presyo ng plastic sibak sa aking mga pinagbibentahan. Dahil nga nung nakaraan may nag-message sa akin o kagahapon kanina may nag-message sa akin na maintenance siya sa isang kumpanya, marami daw siya naipon na puti. So ang presyo nung in-expected niya, yung mga sinasabi ko dito sa video to, eh sabi ko, sir, presyo yun ng pangrektahan, hindi po pang walk-in ng pang junk shop. Sabi ko pang junk shop po yun para sa mga nagnenegosyo ng junk shop. So naintindihan naman ni sir. So saludo po ako sa inyo, no? So yun ang iniingatan ko mga kajankers na yung pagdating ng panahon, baka may makapanood ng ibang mga kumpanya, yung mga opisina, mga ganon, mga 7-Eleven, na ganon ang bilihan ng mga, ganon ang bentahan sa rektahan, no? So para maiwasan po yan, hihinto ko na lang muna, hihinto ko na po yung pagpa-price update niyan. Dahil ilang taon na rin po ako nagpa-price update po niyan mga kajankers ng mga presyo sa rektahan. So yun, so ibibigay ko sa inyo mga kajankers ang price update ng plastic sibak sa aking rektahan sa dalawang kumpanya. Yung isang kumpanya na share ko sa inyo ay yun dun sa kakilala ko na classifier. Kasi dun sa pinagbibentahan ko, hindi na ako nakapagdala mga kajankers, no? So hindi na wala tayong update kung magkano ang presyo doon. So ibibigay ko rin naman sa inyo isang pangkumpanya ng kala Boss B dahil updated sila sa akin, magbigay ng price update doon sa presyo nila sa sibak mga kajankers. At siyempre, dalawang kumpanya yan. So bibilisan natin dahil ang una natin ibibigay mga kajankers yung kala Boss B, no, mga kajankers, dahil meron silang siyam na klase ng sibak na binibili. Pero kung nandun na kayo nagbibenta kala Boss B o balak nyo, alam nyo na yung kala Boss B, <clears throat> ang suggestion ko lang dyan, ibenta nyo lang sa kanila yung mga puro dahil mahal sila mamili.
At saka bakit ko nasabi yan? Kasi yung mga kalakal nilang sibak, iba ang pili nila sa pangkaraniwang mga gilingan. Magkaiba sila ng pili. Mas mahigpit sila Boss B yung kumpanya nila. Mas marami yung klase. No? So, huwag na natin yan patagalin. Kung handa na kayo, hawak na kayo ng lapis at papel. Sisimulan na natin yan. 5, 4, 3, 2, 1. Lista nyo na yan. So ito, magsisimula tayo sa kumpanya nila Boss B na presyo nila sa sibak mga kadya. So ito na ang kanilang presyo ng PP Trans A and B. So ito may PP Trans sila A and B, sa iba wala. Ang PP Trans A and B ay 30 pesos per kilo. So mataas. So punta na tayo sa pangalawa, ang PP Trans B. So ito wala rin to sa iba. Ang presyo ng PP Trans B sa iba, kila Boss B ay 25 pesos per kilo. Hindi kasama dyan yung microwavable container, no? Pero sa iba yung microwavable container, pasok yon sa PP Trans, no? So tuloy-tuloy tayo sa pangatlo, ang PP Dextrose. Ang presyo ng PP Dextrose kala Boss B ay 30 pesos per kilo. So matataas. Pupunta na tayo sa pang-apat ay ang washing at white copo. So hindi ko alam itong white copo na to. At ang presyo ng white PP washing at white copo ay 26 pesos per kilo. At ang panglima, ang PP white assorted, no? May PP white assorted sila, sa iba wala. Pag sinabi ng PP white, PP white. So yun, mamaya malalaman niya yan. So tuloy-tuloy tayo para mabilis. So PP white assorted ay 25 pesos per kilo. Hindi daw dyan kasama yung cup na trans na may printed, no? So punta na tayo sa pang-anim, ang PP cup trans, no? May PP cup trans pa, sa iba wala to. So sige, tuloy-tuloy tayo. Ang pang-anim PP cup trans, ang presyo niya doon sa ating rektahan ay 23 pesos per kilo. At ang pito ay PP Cup Trans printed sa halagang 10 pesos per kilo. Sa iba wala to eh. So ayun, di ba? Iba-iba sila ng pili. Mas mahigpit kala Boss B at King. At yung pangwalo natin mga kadyans ay ang PP Colored na meron silang dalawang klase na A and B sa halagang 15 pesos per kilo. At ang pangsyam nilang <coughs> excuse me po. So ang pangsyam nila, ang PP Colored na B. Ang presyo niyan kala Boss B ay 10 pesos per kilo. So yan po ang presyo ng plastic sibak kala Boss B. So masyadong alanganin ka. Kailangan nga pag mga sibak mo, kailangan muna talaga pumunta ka sa opisina o sa kumpanya nila para makita mo kung paano yung pili nila. Kaysa magdala ka agad doon mga ka-junkers, no? So yun, tuloy-tuloy po tayo at punta na tayo sa isang kumpanya sa kilala ko na ito naman mas maganda ang pili rito mga kajunkers, hindi mahigpit. So meron silang doseng pili. So simulan natin yan, tuloy-tuloy po tayo. At yan, siyempre mga kajunkers, magsisimula tayo sa number 1, ang PP Colored. Ang presyo ng PP Colored doon sa ating bagong pinagbibentahan So, ang PP colored doon sa ating kakilala ay presyo ng sibak nilang PP colored ay 14 pesos per kilo. At yung PP colored class A, mga ka-junkers, no, 17 pesos per kilo. Ang PP white 22 pesos per kilo. Ang PP washing 32 pesos per kilo. Ang PP black 10 pesos per kilo. Ang Hidden colored 17 pesos per kilo. Ang Hidden black 12 pesos per kilo. Ang Hidden trans 25 pesos per kilo. At ang mono colored ay 8 pesos per kilo. At ang mono white 14 pesos per kilo. At ang mono white. At ang mono white na D, hindi ko alam to, kung may D siya. So 14 pesos per kilo, parehas lang naman ang mono white. Doon na lang magkakatalo yan pag dineliver nyo na yung kalakal nyo. So at ang huli, ang pan-12, ang PP Trans na sa halagang ano ko lang dito kasi hindi na isulat eh, no? So ang PP Trans sa halagang dyan. <laughs> Hindi ko na isulat. So yun mga dyan ang price update na ang presyo ng dalawang kumpanya, Kala Boss B at doon sa kakilala natin, mga kajunkers. No? Yung sa kakilala naman natin na diniscuss ko sa inyo, ganyan yung pili din, ganyan din yung pili sa pinagdadalan ko, mga kajunkers. Dahil kasi yung pinagkukuha ko ng nag-update sa akin na ito, mga kajunkers, yung taga yun din ang dati nilang tao doon, no? So nalagit niyo ako. So yun, sana nagustuhan niyo ang ating video for today. Kung nagustuhan niyo naman, pakilike naman. At kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, syempre dito sa aking channel, click yung subscribe button, hit notification bell para ma-update po kayo sa mga bagong i-upload ko pang mga video. So muli, ako po ang inyong kajunkers na si Erwin. Kita-kita po tayo sa susunod. See you on my next vlog. Bye-bye mga kajunkers. Peace out. Yo.